Hello guys, magandang hapon sa ating lahat. At nandito tayo ulit sa isa pang napakagandang tanawin ng Surigao del Norte, ang Mahucdam Water Nature Park. Ayan, sa mga bago pa lang dito sa aking YouTube channel, paki-subscribe sa aking YouTube channel na Jun Abrao. Ayan, at panoorin nyo guys ang aming mga ganap dito sa aming pagbablog. Ayan, hindi naman kami ganun kagaling pero sinubukan lang namin guys na ipakita ang iba't ibang lugar ng Surigao del Norte. At isa ito sa mga napili namin kasama ng aking batchmate sa high school. At ito yung entrance nila ay napakaganda na guys ang kanilang Entrada or entrance kasi napaka-nature at napakalawak dito, napakalinis at malamig ang simoy ng hangin dito.
Grabe ka peaceful.
Itong lugar na ito guys ay napakalawak na lake or dam ang nandito at meron nga silang sinatawag nilang tilapia na pwede tayong mamingwit dito guys. At meron silang mga cottages. Basta sulit ang aming pagpunta rito guys, lalong-lalo na sa mga bago o nais magpunta rito ng peaceful lang na lugar na ito. So advice ko lang guys sa mga nandito, sa mga bago pa lang napupunta rito, magdala lang kayo ng pagkain kasi wala silang available ng pagkain. Pero nandito guys sa lugar na ito ang nagustuhan ko, bukod sa maganda ang tanawin, natural na natural at napaka-peaceful. Ito yung gustong gusto ko guys, yung nature ang ating makikita dito. At sulit naman guys dahil napakamura lang ang kanilang entrance. Maririnig natin kung magkano sa susunod na mga video. Dito sa kalagitnaan ng video aking sinasabi ang kung bakit ay napakamura ang kanilang entrance at kayang-kaya lang talaga kahit sino.
Duha ka tawo guys, kadto 2,000, lima ka tawo. Napay diri. So mao ni ang kuan diri guys, nindot kaayo. Na. Si Don Francisco nag kuan sa iyang farm survey. Kana guys, nindot kaayo.
Og kana 100 sad ang iyang kuan dire guys. 100 ang iyang charge. Kay nanda sa pikas. Ano tayo. So ang entrance ni ani guys is 25 pesos lang. Ang bata is 15. So ari ta sa babaw, ari ko. Basig mahulog ta ni ani. Oops. Ah, pagkanindot.
Isda, ay tilapia, ay pwede ra, free ang mamingwit.
Oh, Mingwit na sa may pagkaon.
Magdala mo bingwit.
Oh, dala. Oh, Yate.
Bayaran ka na lang kuhan. Oh, baruto.
Ah, baroto. Pwede ra siya guys.
360 view. Gwapo po, peaceful ba?
Oo. Di sad init kayo. Kuan siya ang tag-iya ni ani no. Ang tag-iya ni ani.
Ako ni nga kuan no? Lake. No?
Picture eh, tapos isend sa grupo. Kana mo baroto kana.
Magani. Hindi na ko nung TikTok ka na.
Asa?
Ang lisensya ba?
Dari sa bag. Aw,
Ah, siga.
Asa man susi?
Asa may butang ang bag? Ang susi na sa imo.
Nasa ko?
Oh.
Ito guys, kung sumakay kayo ng bangka o yung ano nito, yate. Yate bang tawag nito? Meron silang mga ano dito. Tapos libre na rin ng pamingwit dito. So, ilang caretaker. Pwede rin kayo dito magpa-party. Meron din silang party-party. So, dito sa bandang ano nila, garden, malawak din to. At ito, Mahucdam Lake. May isda ba yan, te?
Oh.
May isda. Libre, dili. Mamingwit? Ah, libre ko na daw mamingwit. Tilapia. Ayan. May butterfly. May tilapia. Napakaganda ang napakalawak ang ano nila dito. Lupa. So libre. 100 yung binayaran namin yung sa 1 hour sa kayak. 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 100, 1 hour. So may jacket na, may paddle at saka ano. So paluto na lang tayo.
Kaya sila pagluto, no? May maluto ba sila? Wala.
Ha?
May makaon maya, no? Chicheria ra mo kuno, guys. Ayan. Napakaganda. Kailangan pa natin ng paddle.
Ah, padul.
Ito.
Asa ang tawag initiation?
Dire ra kuno sa may kwan tunga. <laughs>
Ah, kailangan na.
Ayan oh.
Ang kurangan.
Ayan. Guba. Ana. Mamingwit unta mig tilapia kay naay ko ni tilapia diri gibutang. Ambot lang kung naisagpo. Sana guys, may rest house diri. Nindot, nindot ta pagkakuan guys. Nindot diri nga kuan. Nindot diri mag fishing fishing. Kauban sa imong pamilya. Ayan. Adventure sa lawa guys, aking kasama. Ayan. Dito kami sa ilalim. At yun aking kasama. Yun.
Hello Philippines, mabuhay!
<laughs> Shout out guys sa mga iniwan. Malawak to guys. Dito sa atin, harapan natin.
Guys. Ah, there. Shout out guys. Hello. Presko dito guys. Opo. Ito dito guys na balay guys. Oh. Sa malayo guys na bahay doon. Yun, kita mo yung bahay doon. Napakaswerte nila. Di ba? Ganyan yung buhay nila dito. Basta malinis ka lang talaga sa bahay. Malinis ka lang, walang problema. Ang gusto ko. Kahit nakakatakot. Ano? Mag dito tayo ni Francis. Si Arpel.
Yung kasama mo sumubok, mag-vlog pero di nagsalita, hehehe.
Grabe kamingaw sa palibot. Pamaniyang Mahucdam Water Nature Adventure Park. Kayak.